Maayos namang sinunod ng mga nagtitinda ang tamang price ceiling ng bigas. Katwiran nila, iniiwasan nila ang multa. Gayunman, sinabi ng ilang tindero na lugi sila dahil binili nila ang bigas sa mataas na presyo at ngayon ay ibebenta nila sa mababang presyo. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Epektibo na ang price cap sa bigas. Kaya ang Department of Agriculture, D T I at D I L G nag-inspeksyon sa ilang palengke. Sa Agora Market sa San Juan City, pasok sa itinakdang price ceiling ang presyo ng bigas. forty-one pesos ang per kilo ng regular milled rice, habang forty-five pesos naman ang presyo ng well-milled rice.
Kinausap po namin sila. Lahat naman po ay compliant. Sinigurado po natin yan sapagkat naintindihan ho natin ang pangangailangan ng consumer na makabili ng bigas sa mababang presyo. In fact, yung tamang presyo na nakasaad po sa executive order ng ating Pangulo.
Pero daing ng ilang nagtitinda, lugi sila.
Dapat yung forty-five, bebenta ko po ng fifty-two. Tapos yung forty-one is fifty. Para naman may pang ano namin sa plastic, pang pasahod, pwesto.
Paano yung kita niyo?
Eh, talagang palugi.
Sabi ng San Juan L G U, handa silang magbigay ng pinansyal na tulong sa mga rice retailer. Bukod pa ito sa ibibigay ng D S W D.
Alam namin lugi sila. So in effect, uh, gumawa naman ng uh, steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas by uh, allotting fifteen thousand pesos uh, from uh, D S W D para sila'y matulungan.
Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, sakto rin sa price cap ang mga tindang bigas. Kaya pila ang mga mamimili.
Tig magkano po yung nabibili niyo?
sixty, sixty pesos po isang kilo sa amin. Opo.
So magkano pong natipid niyo?
Nakatipid ako ng, kasi five kilos to, seventy-five pesos. Malaki na rin yun.
Maganda nga sana kung sampung kilo eh. Sayang din yung kahit limang piso na nabawas sa binibili naming bigas.
Pero ang ilang tindahan, nagsara.
Kanina sarado po.
Bakit po?
Bale, naano pa po namin kasi yung presyo ng bigas kung magbabago ba o talagang forty-five. Matagal na kasi itong presyo na nabili namin na mas mahal eh, kaysa sa forty-five.
Kung magsasara ang mga tindahan, paano raw sila matutulungan ng pamahalaan?
Kinokolekta lahat ng, ng mga listahan ng mga retailers at ipapasa natin sa D S W D para mag-, magbigay ng ayuda yung gobyerno.
Yung pagbibigay ng diskwento o kaya naman ang pag-waive ng rent, handa po ang Lungsod Quezon na gawin lahat ito.
Itong araw na to, wala kami pinakulong. Ha? Wala kami pinakulong, sinisita sila information drive kami. Sa mga susunod na araw, medyo magiging stricto tayo. Pero sa ngayon, please lang, makiisa naman tayo.
Hanggang one million pesos ang penalty sa lalabag sa Price Act. Paglilinaw ni Secretary Abalos, naglagay ang pamahalaan ng price cap para maramdaman ng mga consumer ang murang bigas. Tutulungan ang mga rice retailer para hindi malugi habang tinutugis ang mga hoarder ng bigas. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.